Good morning, mga kaGiGiL. Ayan, ito po ang ating lulutuin, ano, tocino. Magtocino muna tayo ngayon, namiss ko ang tocino eh. Ang gagawin ko, papakuluan ko muna siya sa tubig, ano. O yung hindi direktang iprito kasi masusunog kasi may asukal ang tocino. So, mas maganda, palalambutin muna natin siya sa konti sa tubig, okay? Ayan. Pakuluan lang muna natin, ha, hanggang sa mag-reduce yung tubig niya. Para malambot ang tocino. Ayan, konti na lang yung liquid, no? Magmamantika na yan, pero mag-add pa rin tayo ng konting mantika para talagang maluto na siya, no? Ayan. Halo-haluin na lang po natin yan, ano? Ayan, nagmamantika na. Uy, sarap nito, mga kaGiGiL. Dali na lang yan. Yan, luto na. Hanguin na natin. Ayan, mga kaGiGiL, ito na ang ating tocino. Ay, Diyos ko. Napakasarap. Gawa po to ng auntie ko, no? Nagtitinda kasi siya ng pork sa palengke sa Olongapo. Ayan, kain na tayo, mga kaGiGiL. Ay, sarap. Pwedeng sawsawan kayo ng toyo, ay toyo, ng suka o kaya kamatis.